Former Lakers player ginulat nga ang team ng Detroit Pistons sa ginawa niya sa laban. Pero bago yan, mga idol, ay atin muna ngang pag-usapan ang naging problem reveal neto ni James Harden, mga idol. Kanyang binulgar kung ano daw ang naging problema niya dito sa team ng Philadelphia 76ers, kaya naman napilitan na rin siyang umalis doon. Well, sa kanyang interview with the Clippers, first time, mga idol, bilang Clippers player, kanyang sinabi, "Philly is just changing my role, knowing I can give more, knowing I can do more. But if you want me to be honest, it's like being on a leash nga daw. I never really had that opportunity to score and facilitate freely." So in short, mga idol, hindi hinahayaan ng Philadelphia 76ers na si James Harden ay maging James Harden. May binigay silang role dito kay Harden at gusto nga ng Philly, yun lamang ang gagawin neto ni The Beard. And for sure, mga idol, sa kalagayan ni James Harden as a Hall of Fame type of player, MVP na, mga idol, has all the accolades in the NBA, ay siguradong medyo hindi mo yan magugustuhan. Para ba kasing nililimitahan nga siya na itong Philadelphia 76ers kung ano ang dapat niyang gawin at paano nga siya maglalaro on the court. Kaya nga ito, si James Harden ngayon ay nasa Clippers na. At ngayon nga atin ang pag-usapan ng former Lakers player na ginulat ang Detroit Pistons sa ginawa niya, mga idol, sa laban. Wala sa matchup kasi ng Pistons pati na rin ng Pelicans, wala si Zion pati na rin si Ingram, kaya itong si Matt Ryan ay naisaksak sa starting lineup ng Pelicans. And well, mga idol, sinorpresa niya ang team ng Pelicans pati na rin ng Pistons. Nang dahil sa unang 6 na minuto ay siya nga ang nanguna sa opensa na itong New Orleans. With his 3 3-pointers, mga idol, hindi pa nagmintes sa laban. Hype na hype nga itong si Matt Ryan, mga idol. Napa-timeout tuloy itong Detroit Pistons para medyo i-cool down ang mainit na si Matt Ryan. Pero matapos ng timeout, mga idol, ay kumuha pa ng extra 2 points itong si Matt para iangat ang total niya to 11 points bago nga siya magpahinga in the first quarter. And so far, perfect siya, mga idol, from the field, 4-4-4. At mukhang ang walang scouting report, mga idol, na ginawa ang Pistons dito nga kay Matt Ryan ang dahil hindi siguro nila ine-expect na maglalaro at kung maglaro man ay hindi ganitong performance ang kanyang gagawin. Kaya nga open lagi, mga idol, ang kanyang mga 3-pointer. Pero sa second quarter ay kabaliktaran na ang ginawa nito ni Matt Ryan at nakadalawang turnover na agad dahil nga yan sa defensive adjustment ni Coach Monty Williams. Hard close out na ang depensa sa kanya, mga idol, at pinwersa na siya to dribble the basketball. Hindi na rin siya binibigyan ng airspace to shoot kaya 2 turnovers agad ang naging resulta niyan. Pero itong si Matt Ryan ay nag-adjust din naman. Moving without the basketball ang kanyang ginawa para mahirapan ang mga defender netong Pistons at magkaroon nga siya ng open shot. At yun, mga idol, ay magandang naging resulta dahil nagkaroon siya ng isang 3-pointer agad, total of 14 points na. Natapos ang second quarter natin, mga idol, grabe ang lamang ng Pelicans, 72-49.
At sa third quarter naman mga idol, hindi na nga makakita ng open shot si Matt Ryan. Tapos na itlogan pa mga idol matapos ng smart play ni Ausar Thompson. Matapos din yan, after ilang minutes, pinagpahinga na siya dahil 22 ang kanilang kalamangan. At sa second half nga mga idol ay 2 more 3-pointers ang naiambag ni Matt Ryan para tulungan ang kanyang team na Pelicans na manalo sa labang ito.